Tell me something that might just take the pain away.
Guys, nag-init ako dito sa kawaling to kasi ito yung nilutuan ng anak ko kaninang umaga, kaninang hapon pala. Kasi late na rin siya na kumakain ng tanghalian. So, ito yung aking itlog at piprituhin ko na siya dyan. Yan, ganyan. Biniyak ko na. Tapos, diretso sa kawali. And then, lalagyan ko siya ng asin. Lagyan ko siya ng asin. Ganyan. Konti lang. So, ito na nga. At ilagay ko muna siya sa gitna. Para, konti lang nilagay kong mantika, guys. Para mag-ano siya. Hindi masyadong mag-ano yung ano. Baliktarin ko para maluto siya. Kasi malansa kapag hindi lutong-luto. Tsaka baka may bacteria na kayo'y makakain. Kaya lutuin nyo ng maayos yung itlog. Diba? So, kaya yan. Lulutuin ko siya ng maayos. So, ang sarap ng pagkain ko, guys. Kanin. Magkakanin ako. And then barbecue ang aking pagkain ngayon. Binigay ng kapatid ko na si Jonathan Boy Sing. So, patayin ko ng apoy at luto na to. At ito yung kanin ko. Ininit ko na siya sa microwave, guys. And then, hanguin ko na yung aking itlog dito. Ay! Nabasag! Kuha ako ng tinidor at saka kutsilyo. Ito na nga at so, ito ang aking pagkain. Ito ay salsa ng barbecue. Tikman natin. Tamis, sarap. Lagay ko nga pala yung placemat ko sandali, guys. O, diba? Nagrambola na sila dyan. <laughs> Gutom na ako, guys. Di ba ako nananghalian? Kaya, ganitong itsura ng aking lamesa. <laughs> Hindi na inayos bago. Basa pa yata to. So, eto na nga. At kakain na ako.
Ito yung binigay ng kapatid ko. O, diba? Ang sarap! Yum, yummy, yummy, yummy. Sindihan ko muna yung aking kandila. Para masarap yung aking... O, diba? Para masarap ang aking pagkain. Relakada. Ay, sindihan muna natin yung kandila. Ganyan ako, guys. Kapag nandito ko sa bahay, gusto ko may kandila ako nakasindi. Para yung isip nyo, relax. Nakakatulong yan, di ba? Yan. At kukunin ko yung aking... At tayo ay magsindi ng television. Manunood ako ng Lavender. Diba? Kasarap naman ang aking pagkain. Kain po tayo. Siyempre, magpapasalamat muna ako.
Y junto a amigos se fueron en coche rumbo a Portugal, atravesando toda la península. Inolvidables también sus viajes a Túnez, Jordania o el crucero por Italia.
Como destino así favorito, yo diría Jordania, en el que hice de todo, ¿no? Desde viajar por el desierto, bucear en el Mar Rojo, flotar en el Mar Muerto, o sea, fue como muy completo.
¿Qué pasa ahora?
Borjamina se encuentra de Erasmus en Francia cuando su familia decide regresar a Vilagarcía de Arousa, una noticia que le pilla por sorpresa.
Dali, guys. Hindi ko alam kung anong nangyari dito. TV. TV muna tayo.
Por eso, al terminar la carrera, él hace lo mismo.
Lagay muna natin sa TV.
Allí, en su ciudad natal, su futuro es
O, diba? Ang sarap ng aking pagkain. May hotdog pang binigay. Ano ba ito? Hotdog. Ah, chorizo. Wow. Ay, hindi hotdog. Nixon, ¿qué pasa con la tele? ¿Qué pasa con la tele?
Hice un curso por el ayuntamiento, ya por ahí fui pinchando en algún evento concreto.
Comienza pinchando en casas para sus amigos. Con el paso del tiempo, le llaman para que ponga música en algunos locales de moda. Y más adelante, comienza a hacer bolos por distintas ciudades de España y de Europa, acudiendo a conocidos eventos y festivales.
Dice que no hay conexión. Agua.
El tema de DJ, pues aunque puede llegar a ser un trabajo,
Kain, kain. Ako, yung...
O, diba? Kain tayo! Diba? Kasarap!
Un universo distinto. Quiero contar mi propia historia.
Pasalamat muna tayo sa Panginoon Kristo, guys. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
En este país. Alzar mi propia voz.
Amen.
Yo sé lo que quiero y lo hago real.
Ahora Mazda CX-5 con hasta 10 años de protección, 3 años de mantenimiento y 3 años de seguro de regalo.
In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
Mazda CX-5.
Yan na, kain na tayo, guys.
En Japan.
Yummy, yummy. Sausaw ko muna dito.
Kung hindi mo pinatay ang anak ni Aster Fields, hindi tayo pag-iinitan ni Aster at Lavender Fields ngayon. Kung hindi mo pinatay ang asawa ni Agent Fernandez, edi hindi na tayo pipilitin ibagsak.
Hindi ko alam na asawa niya si Ivy Fernandez.
Well, lesson learned, Dad. Know your enemies.
Mommy, andito po si Tita Love.
Who would have thought?
Hayaan niyo muna ako magpaliwanag. Matagal na siyang naghihinala na ikaw, Sir Leo, ay may kinalaman sa pagkawala ng anak niya.
Kaya ba siya nag-research tungkol sa akin?
So she's using you as a spy.
Sarap.
Inutusan niya ako na ilapit ko ang sarili ko sa inyo para makakuha ng kahit na anong impormasyon.
Anong kapalit?
Inheritance.
Ba't nagbago isip mo?
Dahil nalaman ko, lahat ng ari-arian, lahat ng kayamanan sa apo niya mapupunta.
Sarap.
Sinabi ko kay Lavender, sir, na kaya niyang doblehin o triplehin yung offer.
I can give you much more.
Ang kapalit, lahat ng kilos, lahat ng galaw ni Agent Fernandez at ni Aster Fields, kayo ang unang makakaalam.
Kain. Kain po tayong lahat. Ang sarap. Diba? Lalo na hindi ako nananghalian, guys. Magpiprepare sana ako ng kape. Kape gatas. Kaya lang, sabi ko, wag na. Tubig na lang yun, oh.
Harry, anong update?
Magkasama pa rin sila.
Sarap.
Ano ba narinig mo? May sinasabi siya kay Ma'am Lavender na malaking sugal pero kailangan gawin.
I knew it. May kakampihan pa rin ang magtiyahin. Dapat malaman to ni Sir Vito and Iris.
Oy, teka, teka, teka. Patrick, baka kung ano mangyari kay Ma'am Lavender at Ma'am Aston yan.
Traitors will have to be punished. Alam mo yon, Ian.
Teka, teka, pero hindi natin alam kung ano talaga pinag-uusapan nila, Patrick. Nanghuhula lang tayo.
Ako na bahala. Thank you, Ian.
Hey, Patrick, Patrick!
Sarap.
Malulugi na ang kumpanya sa overtime pay mo.
Sarap guys.
Okay. Let's go.
Guys, eto na, magpapaalam na ako sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At ingat po kayo lagi. Lagi akong sinasabi kapag lalabas ng bahay, dalhin nyo pa rin si Mr. sa Miss Pasensya para buhay laging masaya. So hanggang dito na lang po. Bye-bye. Ingat po kayo lagi.
Pwede naman sa susunod.
Salamat sa manonood. Bye-bye.